Pinakamalimit ko napuntahan noon sa Japan, nung ako pa lang, yan, may narating din kami, Norway, sa mga anak ko, Malaysia, may Amsterdam. Pinangarap ko rin na makita ka, mayakap kita. Pero inila-, inilayo ka sa akin ng nanay mo, ano? In, ilang beses na kami naghiwalay, ah, hanggang sa hindi na kita nakita. Hindi ko, hindi ko alam ang mga sasabihin ko sa iyo ngayon, pero gusto kong malaman mo, ah, kahit na siguro sinong tatay na mawalay sa anak, nalulungkot eh.
Bakal plastic!
Kung maaari lang sana, kung maibalik na lang nakaraan, gusto ko sanang magkasama, makapiling na po talaga kami po eh. Siyempre sa simulat sa pulpa, hindi ko na talaga na ano siya eh. Hindi ko man na siya ma nakikita po.
Okay lang. Hmm.
Magandang gabi, ako po si Jessica Soho. Tunghayan natin ang mga istoryang magpapaiyak, magpapangiti at magpapalukso ng ating dugo. Dahil ang mga pinapangarap na muling pagtatagpo, abot kamay na dito sa Reunions.
Tulungan niyo po kami. Mundo'y nawala ng kulay, pangarap nawala ng saysay, nang bigla na lang mawalay ang mga mahal sa buhay. Lahat tayo'y may karapatan na sa pamilya'y mapabilang. Lahat tayo'y magtutulungan sa muling pagkikitang inaasam. Ang naghahanap ay may pag-asa, ang nawawala ay makikita. Nasirang pamilya muling mabubuo, gumuhong pangarap muling itatayo. Dito sa Reunions, dito sa Reunions.
Susunod, kung malimit kayong mamasyal sa Tagaytay, malamang isa na kayo sa hinarana ng bandang ito.
Ang tinatawag nilang The Les Cabases.
Dito sa Reunion.
Musika ang nagbubuklod sa pamilya ni Mang Benny at ang hilig niya sa musika na ipasa niya sa kanyang panganay na anak na si Jojo. Bagamat napagkaitan naman niya ito ng pagmamahal ng isang ama. Kung malimit kayong mamasyal sa Tagaytay, malamang isa na kayo sa hinarana ng bandang ito. Madalas silang naiimbitahang tumugtog sa mga dekalibreng hotel, kasino at iba't ibang restaurant sa lugar na ito. Pero ang higit na nakakabilib sa grupong ito, isang pamilya lamang ang bumubuo sa bandang ito. Ang tinatawag nilang The Les Cabases. Ang panganay na si Les ang may hawak ng Bajo de Arco. Ang pangalawa na si Lenny ang bokalista. Si Emmy ang backup vocalist ng banda. Ang bunso naman na si Ched ang may hawak ng rhythm guitar. At syempre, ang leader ng banda, walang iba kundi ang kanilang ama na si Tatay Bayani.
Successful na pag nagugustuhan mo ang trabaho. At katunayan nga na nakapaglibot na rin kami sa maraming parte ng mundo dahil nga sa trabaho namin ito.
Lahat ng araw ng uri ng kanta, mapa-Spanish, pop, western at iba pa. Mula mababa hanggang mataas na tono, abot na abot ng Les Cabases. Pero para sa leader ng grupong ito na si Tatay Bayani, hindi raw lahat ng kanta masaya. May mga pagkakataon din daw na sinasaliwan ito ng himig ng kalungkutan. Apat na dekada na kasi niyang hinahanap ang piyesang magpapasaya sa kanyang buhay, ang kanyang panganay na anak na si Jojo.
Nung nagbabanda na ako sa Angeles, uh, ayun, nakilala ko naman yun, si Flor nga, yung nanay nito si Jojo. Eh, sa ano, nineteen pa lang ako noon. At saka may trabaho ko, hindi ko pa, hindi ko pa masyadong nasa isip kung ano ang mangyayari. May mga iba pa rin girlfriends din ako noon.
Normal na raw sa buhay ng isang musikero ang maging lapitin ng mga tagahangang babae. Ito raw ang hindi lubusang maunawaan ng kanyang unang asawa na si Flor, kaya madalas sila noong mag-away.
Ayaw niya tumugtog ako. Ay, aywan ko, parang nagseselos siya sa trabaho ko dahil unang-una nakikita nga niya na maraming humahanga. Yun ang alam kong ano eh, hindi bukas ang isip niya.
Dahil na rin sa hilig ni Tatay Bayani sa musika, mas pinili na lang nitong tumugtog sa kanyang banda sa Olongapo. Sa puntong ito, tuluyan na niyang ipinaubaya sa kanyang asawa ang kapakanan ng kanyang anak.
Dahil nakailang beses ko nang hinahanap eh. Parang, parang, parang nainis na nga ako na ano, na sabi ko bakit laging ganitong ginagawa nito? Wala naman akong mali. Kahit na sabihin niya ng bababae ko, alam ko talagang, tang, ano, talagang wala eh. Hindi ako kasi, ang naging ugali ko, kahit dito sa misis ko, yan, kaya, uh, nagseselos din niya, pero sabi ko, basta ilagay mo ang loob mo na hindi kasama mo ako, ang sweldo ko nasa iyo.
Matuling umusad ang panahon, nagkaroon ng panibagong pamilya si Tatay Bayani. Para masuportahan ang kanyang pamilya, naging mas abala siya sa buhay musika. Sa katunayan, nagkaroon din siya ng offer na tumugtog sa ibang bansa. Simula noon, naging madalang pa raw sa patak ng ulan kung umuwi siya ng Pilipinas.
Pinakamalimit ko napuntahan noon sa Japan, nung ako pa lang. Pagkatapos nung may mga ibang grupo na ako, yan, may narating din kami, Norway, sa mga anak ko, Malaysia, may Amsterdam.
Kung dati-rati, mga kaibigan ni Tatay Bayani ang bumubuo sa kanyang grupo, ngayon mismo ang kanyang pamilya ang kanyang kabanda. Nais kasi niyang ipasa sa kanyang mga anak ang angkin niyang talento sa musika.
Nakikita ko nang may talent sila, dinidevelop ko na ng ano, uh, habang lumalaki sila, tinuturuan ko magsolfeo, magdoremi, uh, kumanta, uh, nasa sa ulo nila mga kanta.
Naisip nga raw ni Tatay Bayani kung narito lamang daw ang kanyang panganay na si Jojo, malamang kajamming din niya ito sa kanilang grupo.
Gusto ko lahat ng mga anak ko nga, sabi ko nga gagawin ko orkestra eh, kung pwede. Yung talagang mag-aaral sila ng music, yung isang, isang talagang dignified na ano, na talagang may pangalan na, na manunugtog. Dahil alam ko ang, alam ko ang kwalifikasyon ko eh. Ang gusto ko sa mga anak ko, yung ma, kung hindi man nila ako mapantayan, uh, makaagapay man lang sila.
Samantalang ang mga anak naman ni Tatay Bayani, tanggap ang katotohanang may kapatid sila sa ama.
Pag mga break time, nagkukwentuhan, nagre-reminisce si Papa ng kanyang past, yun. Mm. Di, kinukwento niya, pero unti-unti.
Bilang lalaki, mahirap din kasi na ma, may mga regrets din kasi siya na ano, bakit naiwan niya si ganun. Eh, pero talagang kumbaga sa sa buhay, kumbaga parang dumadaan lang sa buhay ni Papa yung mga ganung pangyayari.
Dito sa Reunion.
Susunod, pagbibida ni Tatay Bayani, mahigit tatlong daan na raw ang komposisyon na kanyang nagawa. Katunayan, isang kanta na rin daw ang nagawa niya para sa kanyang anak na si Jojo. Si Frank Alcanta, fifty-six years old, huling nakita sa Caloocan City. Si Nathan Madred Yap, huling nakita sa Caloocan City. Si Delia Moreno, fifteen years old, kayumanggi at medyo maigsi ang buhok. Huling nakita May one, two thousand nine sa San Miguel, Bulacan.
Dito sa Reunion.
Pagbibida ni Tatay Bayani, mahigit tatlong daan na raw ang komposisyon na kanyang nagawa. Katunayan, isang kanta na rin daw ang nagawa niya para sa kanyang anak na si Jojo. At pinamagatan niya itong Hiling.
Nagkakaroon ng inspirasyon sa akin na nagsisimula yung lungkot. Uh, pag nalungkot ako, uh, mas, uh, mas madali makagawa ng kanta. Okay.
Nais ko ikaw ay makapiling sa habang panahon, laging tayo pa rin. Nais ko hanggang may bituin sa ating kumikislap, laging nagniningning. Buhay ko man ay magwakas, pag-ibig ko di kukupas, sadyang ikaw pa rin hanggang doon aking hintayin. Kung meron pa mga sandali, di na mawawalay pa muli't muli.
Ayon kay Tatay Bayani, Jojo Cabases ang buong pangalan ng kanyang anak. Nasa kwarenta y kwatro anyos na raw ito ngayon. At Flor Buraw ang pangalan naman daw ng ina ni Jojo.
Mabilis kaming nakipag-ugnayan sa COMELEC.
Kung meron po ba ma'am, sa record niyo po ma'am, ng pangalan po ay Jojo Cabase?
Ay, sandali at teka, check ko.
Maya-maya pa.
Eto meron, isa lang, taga Caloocan City, Jojo Cabases, taga North Matrixville sa Camarin, Caloocan City.
Yapo.
Mabilis kaming nagtungo sa nasabing lugar.
Kuya, may kilala po ba kayong ano, Jojo Cabases?
Address, sir. Block twelve, Lot seventeen, Delta Street.
Jojo.
Anong unit, sir?
Delta Street. Saan yung daan?
Dito, sir, oh. Pangalawang kanto kayo. Di ba yung banyo? Unang kanto yan.
Oo.
Pangalawang kanto, kaliwa kayo.
Magtatanong lang po, may kilala po kayong Jojo Cabases?
Kami po yun.
Sino po?
Ako po yun.
Kayo po yun?
Oo.
Ay, si...
Hindi marumi po kamay ko eh.
Ako po si... Uh, sa Reunions po kami. Nabalita kasi namin may pamilya kayong hindi nagkita. Sino, sino ba yun?
Si Jose Bayani Cabases Senior.
Bayani Cabases. Gaano katagal mo na hindi nakikita?
Ah. Ah, forty-four years na namin nahanap po yun.
Dito sa Reunion.
Susunod!
Kung maibalik na lang nakaraan, gusto ko sanang magkasama, makapiling na po talaga kami po eh. Siyempre sa simula sa pulpa, hindi ko na talaga na ano siya eh. Hindi ko man na siya ma nakikita po. Ultimong makapag ano ko man na sa kanya ng kung makita ko kung ano siya, ang sitwasyon niya.
Si Marlon Abile, thirty-three years old, huling nakita sa Pasig City. Si Noni Ruiz, five six ang taas, kayumanggi at may kapansanan sa pag-iisip, huling nakita sa Bagong Baryo, Caloocan City. Si Boy X, tinatayang two years old, natagpuan sa General Trias, Cavite.
Dito sa Reunion.
Natunto na namin ang kinaroroonan ng anak ni Mang Benny na si Jojo. Pero hindi pala sa musika umiinog ang kanyang mundo. Madugtungan kaya ang musikang nag-uugnay sa mag-ama. Lumaki raw si Jojo sa piling ng kanyang lola sa Iloilo. Minsan lang daw niya makasama ang kanyang ina dahil nagtatrabaho raw ito sa Maynila.
Kilala pong tatay pong simulang lumaki po ako. Na doon po akong lumaki talaga mismo sa lola ko po.
Matapos raw makapag-aral ng high school, lumuwas ng Maynila si Jojo para magtrabaho at makasama na rin ang kanyang ina.
Sinabihan po ako ng pinsan ko po na mag-aaral po dito sa Manila. Kaso nung dumating po ako dito, hindi na naman ako nakapag-aral. Kulang naman po kami sa budget po eh. Ay, kasi namang nasahod naman po ng katulong po. Siyempre, katulong po ang trabaho ng nanay ko dito sa Manila po eh.
Bakal plastic! Plastic!
Plastic bakal! Bakal plastic!
Nagbinata na raw at lahat si Jojo, pero hindi pa rin sinasabi ng kanyang ina ang tunay na pagkatao ng kanyang ama.
Bakal plastic! Bakal plastic! Bakal plastic!
Hanggang manirahan na silang mag-ina sa Maynila.
Bakal plastic!
Dito, ikinumpisal na raw ng kanyang ina ang tunay na pangalan ng kanyang ama.
Bakal plastic!
Gusto ko rin po siya makita dahil siyempre, sabi ko nga sa nanay ko, Nay, kako, bago man ako malagutan ng hininga, gusto ko rin makita ang tunay ko talagang ama. Sino ba talaga ang tunay kong ama? Yun, sinabi na po sa akin.
Simula noon, nagka-interes na raw siyang hanapin ang tunay niyang ama. Dahil bagong salta sa Maynila, hindi raw niya alam kung saan uumpisahan ang paghahanap.
Excited na rin pong uh, makilala po talaga siyang tunay.
May sarili ng pamilya si Jojo. Sa pagbabakal bote niya binubuhay ang kanyang sampung anak. Sa ganitong paraan lang daw niya kayang buhayin ang kanyang pamilya.
Siguro sa awa tulong mas siguro, sir, baka napaaral pa ako ng tatay ko po ng maayos.
Pumayag namang humarap sa aming kamera ang ina ni Jojo na si Aling Flor. Nais daw kasi niyang bigyang linaw ang nangyari sa kanila ng kanyang unang asawa. Sa kabila ng mga pangyayari, matagal na raw napatawad ni Aling Flor si Tatay Bayani.
Nasakripisyo ko na sa awa tulong ng Diyos, nalampasan ko na yung mga bagay na yun. Kaya hindi maaaring hindi ko patawarin siya.
Wala na raw saysay na sisihin pa niya ang kanyang ama. Ang mahalaga, makilala niya ang taong pinagkakautangan niya ng kanyang buhay.
Kung maibalik na lang nakaraan, gusto ko sanang magkasama, makapiling na po talaga kami po eh. Siyempre sa simula't sapul pa, hindi ko na talaga na ano siya eh. Hindi ko man na siya ma nakikita po. Ultimong makapag ano ko man na sa kanya ng kung makita ko kung ano siya, ang sitwasyon niya, kung ano rin kalagayan niya. Tay, sana magkita na tayo sa tagal na natin hindi nagkikita. Gusto ko na kitang mayakap, Tay. Kung saan ka naman po, kung may pamilya ka ng iba, sana magkikita pa rin tayo. Kahit hindi mo ako makapiling uh, simula at sapul pa. Sana wag, sana wag, sana maligaya ka sa pamilya mo ngayon.
Dito sa Reunion.
Susunod! Habang abala ang pamilya Cabase sa pagtugtog, siya namang pagdating nila Jojo sa nasabing hotel.
Okay lang. Hmm.
Hindi ko akala na narito na pala kayo.
Si Solita Diata, seventy-four years old, huling nakita October twenty-three, twenty ten sa Maulawin, Pagsanjan, Laguna. Si Dondon Asa, thirty years old, huling nakita sa Pasig City. Si Belia Yap, fifty years old, huling nakita sa Caloocan City.
Dito sa Reunion.
Kinabukasan, dito sa hotel na ito namin itinakda ang pagkikita ng mag-amang Tatay Bayani at Jojo. Sinabihan namin ang grupo ni Tatay Bayani na kantahin ang kanilang mga original composition. Habang sinundo naman ang isa pa naming grupo si Jojo at si Aling Flor sa Caloocan. Sinabihan namin silang hahanapin namin ang ama ni Jojo ngayong araw na ito.
Kung ikaw ang aking
Habang abala ang pamilya Kabase sa pagtugtog, siya namang pagdating nila Jojo sa nasabing hotel. Ang hindi alam nila Jojo at Aling Flor, mismong boses ni Tatay Bayani ang sumasabay sa musikang kanilang naririnig. Maya-maya pa,
Kilala mo pa ako, ako yung asawa mong una.
Siyempre, eh, maaari bang hindi makilala, eh, matagal din tayo magkasama, ha?
Tumaba ka kasi. Kaya nga eh, tumaba ka kaya hindi kita makilala.
Hmm.
Ito yung anak mo, si Jojo.
Hmm. Ah, kumusta ka?
Ito po.
Hmm. Okay lang. Hmm. Hindi ko akala na narito na pala kayo. Ha? Sige. Iyak mo para uh, ano. Ah. Sige.
Kumusta na po mga tay?
Hmm.
Kumusta na po kayo?
Okay naman. Uh, kung hindi man tayo mayaman, edi at least ay malakas pa, may buhay pa. Mm, natutuwa ako, nakita ko kayo. Ah, wala.
Sa, sa forty, sa forty-four years na tayong ano, hindi nagkikita po.
Mm. Hindi ako nagtatago. Una ang Diyos ay na-miss ko rin kayo. Ano? Nagkataon lang na talagang ganito ang buhay natin. Hindi, hindi tayo, una ang Diyos, binigyan ng Diyos ng pagkakataon na talagang magkakasama.
Oo.
Anyway, ano, happy na ako nakita ko kayo.
Oo. Ako rin po, na-happy rin po.
Gumagawa ng hindi maganda, parang walang aniyan sa tingin niya sa sarili niya.
si Aling Flor inilabas ang lahat ng sama ng loob sa kanyang dating mister.
Parang pinagtatawanan siya ng kapwa niya. Kaya ngayon ang nagiging dahilan. At tapos umalis ako, sa totoo, hindi ko yan ipinaalam sa kanya ng tamang paraan kasi pinabayaan niya rin kami doon sa sa piling ng isang babae. Pinabayaan niya kami.
Hindi ako naintindihan ni mama mo.
Habang tahimik na nakamasid lang si Jojo sa usapan ng kanyang mga magulang, si Aling Flor tila nahimasmasan na at napatawad si Tatay Bayani.
Nakaunawa sa akin eh. Hindi lang sa time na ito, pero darating ang araw. Sir, pahingi rin nga isa.
Sa tagal din ng panahon at sa hirap ng dinanas ng kuya namin, tanggap na tanggap din namin siya bilang kapatid ko. Kaya uh, lulungkot din kami, nalulungkot din kami nangyari ng ganito sa ano.
Talagang ganun ang kapalaran.
Pero salamat din sa Diyos kahit paano nagkita-kita tayo.
Nais ko lagi kang makasama sa tuwa at lungkot, dahil
Ang ginawang kanta ni Tatay Bayani para kay Jojo, agad niyang inihandog sa kanya.
ay magwakas. Pag-ibig ko di lilipas, sadyang ikaw pa rin hanggang doon aking hihintayin. Kung meron pang mga sandali, di na mawawalay pa. Mulit muli, mulit muli, mulit muli, mulit muli.
Ang buhay nga raw, parang musika. Pwedeng malungkot, masaya, at puno ng emosyon. Kailangan lang daw nating namnamin ang hatid nitong mensahe dahil ito rin ang magpapaalala sa atin ng mga aral ng ating nakalipas.
Dito sa Reunion.
Narito po ang mga kaso ng mga nawawala na idinulog sa aming programa. Si Aurora Peralta, seventy-seven years old, balingkinitan, kayumanggi at may tina ang buhok. Si Christine Sanchez, nine years old, huling nakita sa Santa Maria Street, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Si Karen May Laxina, twenty-four years old, huling nakita sa Balanga, Bataan. Si Jose Nilo Ayop, huling nakita February twenty-eight, twenty ten sa Malate, Manila. Si Peter Canlas, forty-four years old, may kapansanan sa pag-iisip, huling nakita sa Silonian Street, Malabon City.
Si Katrina Marjorie Habon, five seven ang taas at siyam na buwang buntis. Si Steve Constantino, twenty-seven years old, medyo mataba at mahaba ang buhok, huling nakita sa S S S Village, Marikina City. Si Freddy Quintino, thirty-nine years old, medyo matangkad at matangos ang ilong, huling nakita sa Subic, Zambales. Si Jarius Tolentino, seventeen years old, five seven ang taas, balingkinitan at kayumanggi, huling nakita sa Barangay Ugong, Pasig City. Si Romel Servida, eighteen years old, may kapansanan sa pag-iisip, huling nakita sa Bacoor, Cavite. Sa linggo pong ito, umabot na ng five hundred thirty-one ang bilang ng mga nawawala na nahanap na natin at naibalik sa kani-kanilang mga pamilya. Tiyak kung patuloy pa rin ang pag-akyat ng bilang na yan, basta't patuloy rin po tayong magtutulungan. Para po sa mga kaso ng mga nawawala, tumawag lamang po sa aming hotline nine eight two seven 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 seven, local three zero one one o mag-email sa reunions at g m a network dot com. Pwede nyo rin pong bisitahin ang aming Facebook account. Magandang gabi, ako po si Jessica Soho. Kami pa rin ang inyong mga kaagapay sa puspusang paghahanap. Dahil ang tanging hangad namin, pagbuklurin ang bawat pamilyang Pilipino dito sa Reunions.
Lahat tayo'y may karapatan na sa pamilya'y mapabilang. Lahat tayo'y magtutulungan sa muling pagkikitang inaasam. Ang naghahanap ay may pag-asa, ang nawawala ay makikita. Nasirang pamilya muling mabubuo, gumuhong pangarap muling itatayo. Dito sa Reunions, dito sa Reunions.